Magandang umaga po mga kaibigan na nag-aalaga ng mga manok. Akin pong ipapakita ang aking uh, backyard uh, layers na kung saan namin kinukuha ang aming uh, araw-araw na pangangailangan sa itlog. Narito po ang manok pang home consumption. Yung iba po ay aming uh, inaalok sa aming mga kapitbahay. Kaya ko po ginawa itong video na to ay para ipakita ko sa inyo ang epekto ng aming uh, ginagamit na pangtanggal ng amoy. Ito pong PASS. Probiotics Activated Stock Solution. Makikita nyo po dito ang halos isang buwan ng ipot mula sa aming mga layers. Ano po? Mapapansin nyo po na tuyo ang ipot. Hindi ganun kabasa, pero siya po ay walang amoy. Kahit na lumapit po kayo dyan ay walang amoy. Kasi po, ang itong uh, Probiotics Activated Solutions, pwede nyo pong haluan ito ng larvicide tsaka adulticide para mapatay ang langaw. Pero ang uh, papakita ko po sa inyo ay yung epekto ng PASS sa uh, mga ipot ng manok. Tanggal po ang amoy, tsaka tuyo ang ipot. Pero dahil nga ito ay paminsan-minsan ay natapunan ng tubig, nagkakaroon po siya ng uod. Yung po mga uod niya hindi matataba. Ibig sabihin kulang sa tubig. Madali lang naman uh, solusyonan yung uh, langaw at uod dahil may chemical naman. Hinalo niyo po itong PASS sa um, adulticide o kaya larvicide, address na po yung langaw. Ang maamoy niyo po dito, pag binungkal niyo ito, ay amoy lupa, hindi amoy ipot. Ito pong PASS ay recommended sa mga layer farms na ang ventilation ay hindi ganong problema, hindi katulad ng tunnel vent. Pwede naman sa tunnel vent kasi mayroon ng blower, pero para sa mga backyard, conventional na layer tsaka broiler farm, pwede po itong Probiotics Activated Solution. Subukan nyo po, available po sa Shopee.